Hinog na, hinog na.
Hinog na daw. Ay, oo, malambot na nga. Yes. Guayabano, fresh. Organic fruit.
Napintas na.
Organic fruit. Yan. Hinog na to, guys. Hinog na. Yan. Ooh. Oh, ito na yung ano. Oh. Malaki ito, malaki. Hinog na hinog. Meron pang isang malaki.
Ala, uli ka ta.
Yan. Yan. Aakyatin na lang niya. Para sure. Baka maano eh. Ito ang guayabano ni nanay. Huwag mo masyadong ano, gunggunggunin. Baka mahulog. At malusdak naman. <laughs>